Mabuti pa, ibigay na lang natin yung boarding house kila Demi, tapos mabubuhay na tayo sa kayamanang ito.
Alam mo, Junior, masyado ka rin sakim eh. Alam mo yung pera, madaling makuha yan, madaling hanapin yan. Pero yung buhay ng tao, pag pinatay mo na, hindi mo na mababalik.
Dito!
Boss, boss! Teka muna! Eh, yun yung kalaban eh!
Oo nga, no.
Ngayon nalaman na nila Demi yung tunay nating pagkatao. Ano pang mukha ang ihaharap ko sa kanila?
Eh di yan na rin.
Oh, huh? Junior, puro kalokohan eh. Mabuti pa kaya eh. Humanap muna tayo ng ibang matitiran.
Sige, sa Manila Hotel na lang tayo tumira.
Oo.
Hmm?
Puro kalokohan, Junior eh. Pinipilit mo pa magpasaya tayo eh. Tayo na yata ang pinakamalungkot na tao rito sa mundo eh.
I love you talaga eh.
Ikaw talaga.
Buti pa yung dalawa, ang ligaya oh.
Yung pa nga yung isa eh.
Oo nga.
Tsura mo! Halika na nga! Boy, di bali nang wala tayong kasama kaysa ganyan.
Oo. Oo nga, umuwi na lang tayo. Mukha yatang walang tao ah.
Oo nga no.
Mm-hmm. Uy, uy, teka. <laughs> Ano ito? Nagtitrip to Jerusalem kayo? Yan tatandaan nyo nang yan? Oh, <laughs> yung dalawa oh. <laughs> Si Tarzan at si Cheetah. <laughs> Bagay.
Boy, ano sinasabi mo? Ayan, nakatali. Pinasok kayo na magnanakaw?
Oh, nakatali na. Oh. Ay.
Ops! Ops! Don't move!
May bomba sa ilalim ng upuan ng babaeng nakapula at ng babaeng nakaitim. Isang pindot ko lang dito. Eh, tostado kayo pare-pareho.
Ha. Kilala kita, Tequila. Bulero ka, blapper ka eh. Hindi ako naniniwala sa sinabi mo.
Kung hindi ka naniniwala, silipin mo.
Junior, silipin mo nga.
Ha? Bomba nga! Kulay pula! Boy, may bomba nga. Kulay pula.
Pambihira ka naman, Junior. Nagpapaniwala ka sa mga sinasabi niyan eh. Ako nga. Bomba nga. Pero kulay puti. Bomba nga. Pero kulay puti.
Hindi! Kulay pula yung nakita ko eh.
Hindi kulay puti.
Pula!
Puti.
Huwag na kayo magtalo.
Eh?
Nangangawit na ako. Pinuputukan na ako. Ibaba niyo ako rito.
Alan, ibigay mo ang address. Yan ang address ng bahay na nanakawan nyo. Limasin nyo ang kahadiyero. Pag nagtagumpay kayo, huwag na huwag niyong dadalhin dito. <laughs> Segurista ako, boy. Alam ko ang andar ng utak mo. Doon sa bodega ko, dadalhin niyo ang mga alahas. ¿Entiendes?
Nakita niyo nang ginawa niyo? Pati kami nadadamay sa mga kalokohan niyo!
Oo nga! Kung hindi kayo dumating dito, hindi mangyayari itong mga kaguluhan sa amin.
Demi, kung kinakailangan bumalik kami sa dating gawain namin ni Junior, yung kinamumuhian nyo, kapalit ng kaligtasan nyo at ng buhay nyo, gagawin namin.
And, wag na wag kayong magdo-double cross. Kundi, babarbecue ko mga ito.
Hmm?
Yes. Yes.
Ah! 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 Ah!
Honey, honey, anong nangyayari sa'yo?
Ah!
Honey, honey, nananaginip ka. Honey, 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 gising, gising.
Nananaginip ako. Darling, dadami pa raw ang pera natin. Tatama daw tayo sa loto.
Ha?
Ah, Jario! Jario, Jario! Jario kay Jan! Boy, ibibigay pa ba natin ito nayari natin?
Ano naman ibig mo sabihin?
Anderson!
Huh?
Anderson!
Ang ibig ko sabihin, sila lang makikinabang dito sa pinaghirapan natin. Mabuti pa, ibigay na lang natin yung boarding house kila Demi, tapos mabubuhay na tayo sa kayamanang ito.
Alam mo, Junior, masyado ka rin sakim eh. Alam mo yung pera, madaling makuha yan, madaling hanapin yan. Pero yung buhay ng tao, pag pinatay mo na, hindi mo na mababalik. Ikaw ba, madadala ng konsensya mo kung madisgrasya sila Tracy, tsaka sila Demi, tsaka ibang babae? O no, Ber?
Oo nga no, tama ka ron. Kaya lang, si Minggoy, hindi man lumalaban ng parehas yun eh. Tuso yun eh.
<laughs> Paubaya mo sa akin to, Junior. Tandaan mo ang kasabihan. Tuso man daw ang matching, ang unggoy mas magaling.
Ganda ng bisikleta mo. Bayad na ba yan?
Pa, mamaya ko na babayaran pag binigyan tayo ni boss.
Hoy! Teka, teka! Taas ang kamay!
Sige, sige, lapit, lapit! Lapit!
Sige na! Dito! Lakad na!
Ayan na sina Boy.
Ay! Boy! Ligtas na tayo! Ay, Boy!
Dala nyo?
Eto, dala na namin.
Magaling. Talagang maaasahan kayo.
Ano, boss? Convincing ka na ba? Sabi ko sa inyo yung dalawang yan, number one sa nakawan.
Sige. Ilapag mo sa lamesa ang dala-dala nyo.
Ilalapag ko lang to sa mesa kapag pinawalan nyo yung mga babaeng bihag nyo.
Boy, hindi lahat babae. May kalahati.
Isama nyo na rin yung kalahati. Bonus.
Pakawalan? Boy Junior, magaling nga kayo. Pero wala kayong kautak-utak. Hindi nyo naisip? Sa laki ng perang dala nyo, dapat lang kayong patayin. Para maging malinis, walang testigo, kung sakali mang magkabukuhan.
At hindi lang yan. Bukod dyan sa malaking perang dala nyo, eh, nasa amin pinagagandahang babae. Banghu! <laughs> Up, up!
Tracy! Pumayag na kayo ay! Minsan lang mangyayari to. Naku, pagkakataon ng pugi.
Sige, patayin ang dalawa niyan.
Sa likod! Bitaw mo! Akin yan! Bitaw mo!
Ayan!
Dali, bilisan niyo! Dali, baka bumalik sila!
Tracy! Dali!
Dito!
Boss, boss! Teka muna! Eh, yun yung kalaban eh!
Oo nga, no. Ay, bili!
Tayo na, tayo na.
Ayun, bilis! Aray ko, aray ko, aray ko! Talaga! Bilis! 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 Mm. Bilis! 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 Bilisan mo! Bilisan mo!
Bilis!
Ibaba mo, bilis! Alam mo, hindi ko maintindihan dito kay Ninong Jim eh. Bakit dito tayo tinapon eh?
Kumbinsido na ako dito sa pwesto natin. Malayong malayo sa disgrasya.
Aha! Aha! Kanay! Kanay!
Binabati ko kayo sa inyong katapangan. Congratulations! At tanggapin niyo tong cheque bilang reward sa pagkakadakip ni Minggoy de los Reyes at Tequila de la Cruz. Salamat, Major. Salamat din sa inyo. <laughs> Buti na isipan mong tumawag sa akin bago kayo pumunta sa hideout.
Alam mo kasi ni Boy na delikado yung pupuntahan namin. Kaya humingi kami ng tulong sa inyo.
Oh, paano? Boy, Junior, girls, mauna na ako ah. Hatid ko pa yung dalawang pulis kong... <laughs> Congratulations ulit ah. <laughs> Oh, ano pa bang hinihintay nyo?
Sir, gamot sa bukol meron ka?
Mga... Tara na! <laughs> Oh, Junior, nakita mo na. Pag may ginawa kang kabutihan, may babalik sa iyong gantimpala. Hindi ba, darling? Este, Demi.
Oo na, naniniwala na ako.
Ikaw, Tracy, naniniwala ka ba sa akin?
Siyempre naman, ikaw pa.
Talaga?
Oo.
Kung talagang naniniwala ka sa akin, kiss mo nga ako.
Ano ko ba? Ang dami-daming tao, no? Sige na!
Sige na!
Pagbigyan mo na!
Sige na!
Oo, sige na.
Oo naman to.
Tama ako na lang.
Sige na, Tracy. Okay lang yun.
Sige na. Sige na.
Go na. Go na. Game.
Gusto niya na.
Sige na.
Gusto niya na.
Game.
Wala iyak.
Nakita ko rin kayo!
Tingnan natin ngayon kung sino pinakamatapang dito!
Pare Berto, ba't hindi na lang natin aregluhin to? Nagbagong buhay na kami ni Junior eh. Oo, ayusin na lang natin. Di ba, pareng Junior?
Oo nga naman, pare.
Ngayon pa, nakasama ko ang aking kumpare na pinakamatapang at sikat ng Tondo. Pare!
Pare, sandali, dyan na kayo. Kaya-kaya ko ito. Nasa, pare?
Ayan!
Kayang-kaya ko yung mga...
Uy! Totoy Agila!
Boss Junior! Uy, Boss Boy!
Oh, kumusta na yung agila mo?
Ay, eto! Tinutubuan na ng balahibo eh. Pala kayo eh. Ipapahamak mo pa ako?
Hindi ko alam na, boss.
Nagbabagong buhay na ako eh.
Hindi ko alam.
Ayun ba?